Hello guys, good morning. Hi, may guys, Binar. Diyan ka lang, diyan ka, diyan ka, diyan ka. Guys, tingnan mo, oh. Isang kinsinas hindi nakapunta dito. Tingnan mo, sus, pagkadami ng dahon, oh. Wala na. Oh, ang daming dahon walisin. Ma! Ma! Sa simula, hindi walis. Ano ang gagamitin? Yung kuwan, yung kalaykay muna. Hindi kaya ng walis to. Kapal, oh. Makapal ang walis, ang dahon. Ito guys, oh. Kapal ng dahon. Oh. Oh, giba na. Magwawalis kami. Pakain ng aso. Pakain ng aso at magwawalis. Maghintay ka nga, kune. Hindi ka makapagantay, ah. Oh. Ang kubo, wasak. Binar. Buti si Binor, 2 linggo hindi kumain. 2 linggo hindi kumain, oh. Ano, gutom ka na? Asan ang dog food? Ilipat mo na ito. Teka, hindi lang. Tapusin ko lang. Guys, ito, ang sa kabilang bundok na lote. Ewan ko. Wala naman tumutulong sa akin. Dapat binta na lang ito. Yan, oh. Pipirahin na. Giba na, oh. Giba na. Pipirahin na lang ito. Mga bike ko, hindi na naayos. Oh. Kunting repair-repair lang yan. Oh, kapal ng dahon. Okay. Oh. Yan. Okra. Ah, okra. Ano ba yan? Oh, tumubo na ang aking gabi. Kapal. Pwede gulayin mamaya. Yan, guys. Oh. Ano kaya? Tumubo ang aking talbos. Madami. Problema, ang okra parang hindi tumubo. Ayun, ay wala talaga. Wala. Ay, dancer. Ay, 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 ay.
Okay. 10-4, 10-4. 10-4 guys, 10-4. Hindi natuwa si Lolo Kidlat.
Ah, dito pala tataas.
Hindi nakakatuwa, oh. Grabing dumi. 10-4, 10-4.